10 centavo. Tanong ko nga sa inyo, mag-comment nga kayo kung kailan ito ginawa. Kung 19 ano ito. Ano? Oh, 10 centavo. Oh. Sabihin nyo, hindi oh. Ayan oh. Masulo ano? Oh, ayan oh. 10 centavo. Comment nga ninyo kung 19 ano ito, kung talagang magaling kayo sa mga coins-coins ng Pilipinas. Babaeng nakatayo. Oh, babaeng nakatayo. Oh, oh. Oh, babaeng nakatayo oh. Oh, ha? May mayon yan, mayon volcano. Tsaka ano? Ayan oh. Oh, ano? Oh, comment nga kayo kung alam ninyo. Sige nga. 10 centavo sa 10 centavong hawak ko. At babalikan ko kayo.